Ako sa'yo, tinanggal ko na lang kanina pa. Dali ko!
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kamusta, kain na, hello, magandang umaga.
Okay na po ba?
Ingat ka, pahinga, huwag kang masyadong magpuyat pa.
Ay naku, para umaakyat na naman tayo sa Kalbaryo.
Oo nga eh, nakakapagod din dito sa palengke.
Init pa. True. Girls, confirm na, hindi na tayo para sa buhay probinsya. Pang soft life lang tayo. True. Para tayo na sa survival show. Next challenge! Paano umuwi nang hindi hinimatay sa pagod?
Ang sagot, delivery!
Tama! Delivery is life! Teka, pero saan tayo mag-order?
May nakita ka na akong food delivery service dito sa may bayan. May contact number sa akin.
So, ibig sabihin, hindi natin alam kung sino magde-deliver? Uy! Mr. Delivery Boy, what if Pogi? What if artista pala sa dating buhay?
Hoy! Sino yung gusto ng delivery? Kami na lang! Libre pa!
Nandito na ang dalawang poging na sure na gutom.
Teka, hindi naman namin kayo tinawag ah. Pero kayo yung dumating. Mind reader?
Kasi, feel namin na may kailangan kayo at yun ay kami.
Pero sa totoo lang, para sa inyo talaga to. Ang gaganda nyo kasi eh. Kaya kayo priority namin.
Aba, ba, ba, ba. Grabe naman to si Yancy. May pa-wink-wink pa talaga. Baka mamaya magpa-deliver ka na din ng puso mo sa kanila.
Pero seryoso, di na natin kailangan bumalik ng palengke. Dahil isang pindot mo na sa phone mo, may magdi-deliver na. Oo nga, pero sino kaya yun? Oo nga eh. Mystery!
Girls, nag-order na nga pala ako. In just 3 minutes, dadating ng delivery boy!
Janina, gutom ka ba? Or gutom na gutom?
Gutom na gutom.
O baka naman gusto mo lang makita si Kuya Delivery Boy.
Ano? Hindi ah!
Uwe! Maniwala sa'yo. Kinilig ako?
Uy, andyan na yata si Kuya Delivery Boy!
O, kita mo ikaw!
Tara, basta tara na!
Kuya, kayo po ba tong rider?
Ah, opo. Ako po yun. Para po kay Miss Janina Raimundo.
Kuya, kayo po ba tong nasa picture?
Ah, opo. Ako po yan. Uwe, face reveal nga.
Oo nga, kuya.
<laughs> Ay, kuya na!
Sige po, pakihawakan po muna.
Ay, akin na to, akin na. Ano kayo itsura? Face reveal. Ay, gusto ko na face.
Okay na po ba?
Ay, hindi, kuya. Ako sa'yo, tinanggal ko na yan kanina pa. Dali, kuya. Mas!
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kamusta, kain na, hello, magandang umaga.
Okay na po ba?
Ingat ka, ingat, huwag kang masyadong magpuyat pa.
Kuya, pasok ka dito, tara, tara! Kylie, wait lang assist mo muna si Kuya.
Naramdaman ng puso na dahan-dahan ang
Kukuha lang ako ng pambayad.
Wait, wait lang, may kukuha lang din ako tubig ah.
nahuhulog sa'yo.
Kuya, dito, ay, diyan ka, kuya, mag-relax ka muna dyan, kuya.
Sa kada araw na pinapag-uusap, meron nang namumuo.
Kuya, oh, tubig ko, baka pagod ka.
Ngunit di ko nga
Sige, kuya.
Ah, kuya, kuya, bayad oh.
alam kung anong
Ah, salamat ah.
Ay, ay.
patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na itong naramdaman. Sana, sana naman ay mapagbigyan
Sorry, sorry, kuya.
Ah, miss, yung barya mo.
at
Kanina pa kayo dyan, ah.
Sa'yo na yan.
mapakinggan ang tibok ng puso ko
Bayad ko yan. Keep the change.
Ah, salamat ah. Ah, sige na, una na rin ako.
sa'yo
Hindi, maaga pa, maaga pa.
nararamdaman na tunay na kaibigan ka.
Naku, pasensya na po ah. May deliver po po kasi ako. Order na lang po ulit kayo sa app. Sige na po, una na po ako ah.
Sana, sana naman mapagbigyan
Sayang,
Sayang.
ang tibok ng puso.
kuya. Love life na eh. Ingat ka dyan, kuya. Ingat ka, ha?
Bye, kuya.
Bye. Ingat ka dyan.
Bye-bye!
Bukas ulit.
Oh.
Ano kaya pwede natin?
Alam ko na! Order ulit tayo.
Junina, stalker na yan?
Girls, wala na kayong magagawa. Padating na siya.
Ha? Sino?
Ha? Sino padating?
Ay! Bigla-bigla naman ito sumusulpot sa usapan.
Mukhang may nagaganap dito ah.
Anong ginagawa niyo?
Wala naman. Yep, totally normal night.
Parang may tinatago kayo eh. Your order is on the way. Same food, same address.
Huli kayo!
Wow! Obsessed ka na, Junina?
Nagsisearch lang ako.
Search para sa future husband.
Wait, parang may nararamdaman akong weird dito.
Ayun na naman siya. Oh, buksan niyo na.
Paano kung hindi siya? Eh, paano kung siya nga?
Paano niyo malalaman kung hindi niyo bubuksan? Di ba?
Oo nga.
Oo nga no, may point.
Yan na, dali, dali.
Kuya?
Excited na ako.
Magandang hapon po kay Miss Junina Raimundo po.
Opo, dito po. Bayad na po.
Opo. Milk tea delivery po.
Bye, kuya. Ingat po.
Bes, bakit di siya? Ah, siya yung nag-deliver eh. Wala na tayong magagawa. Tara, kain na lang tayo. Hindi ako papayag na dito lang matapos ang lahat.
Junina, huwag mo sabihin... OMG! Nag-order ka ulit?
Ano na naman yan?
Ewan ko ba sa mga to?
This is it!
OMG, tara, tingnan natin!
Delivery po!
Tara! Let's go!
Burger delivery po!
Kuya, welcome back to my home! Namiss ko namin, kuya. Kala namin ano, hindi ka nagbabalik. Wala tuloy kami ng pag-asa, di kami nakatulog sa'yo. Okay, salamat ha.
Tol, close your mouth. Dalawa na yata.
Ay, hindi yan. Alam mo ba?
Parang ang init lang kasi dito eh.
Kunin ka namin, kuya. Lagi kami bibili sa'yo, kuya.
Ah, kuya, pwede bang next time sa'yo na lang ako diretso mag-order?
Ah, pwede naman. Pero bakit? Di ba okay sa app?
Eh kasi mas madali yata kung ikaw mismo ang kausap ko.
Grabe, Nina! Hi, kailangan ko huminga. Sige, next time. Message na lang kita direkta. Ah, wait lang ah. Ready ko lang to sa lamesa.
Ah, sige. Uy, boss! Okay ka lang ba? Kanina ka pa nakatulala dyan ah.
Ah? Ano? Ah, hindi ah. Ba't naman ako mamamangha sa'yo?
Oh my God!
Junina, ano to? Food business yarn?
Hindi yan food business. Para sa inyo talaga yan.
Thank you very much. I love milk tea and burger.
Wow! Sarap nito ah!
Pasensya na ah. Napadami ang order ko. Di ko namalayan eh. Sorry.
Hindi mo ba tinignan yung history ng orders natin? Hay nako! Literal tayo na lang magpasa cheat day!
Tol, kumain ka na lang. Pamutulala ka na naman eh. <laughs>
Okay lang yun. At least madami tayong food for the whole night, di ba?
Hi, Ta!
Hello!
Hi, Mami!
Bakit ang dami niyong food? Anong meron?
Ah, wala po, tita. Celebration lang po para sa new friend boy. Parang boy delivery friend po. Parang ganun po, tita.
New boy? Ano to, may bago kayong friend?
Wala pong ganun, Mami.
Crush niya.
Crush? Ano naman kung may crush ka? As long as na hindi mo pinababayaan ang study mo, okay lang sa akin yon. Normal lang yan kasi mga bata pa kayo. Tsaka mukhang cute naman si Kuya Delivery Boy, oh. Good boy ka ba, iho?
Ah, opo, tita. Nag-deliver lang po talaga ako. At ayun po ang totoo.
O siya, maiwan ko muna kayo ha. Enjoy your food and sa new boy. <laughs>
Di ko talaga, Sophia.
Sorry, Bes. Di ko mapigilan yung mouth ko eh. Ina Emerald Chip Chip Chanis. Sorry, Bes.
Nagpa-deliver ka ulit? Kaya pala hindi pa umaalis si Kuya Delivery Boy. <laughs>
Baka kasi mabitin kayo eh. Ah, ma'am! Andito na po yung order niyong pizza. Ah, wait lang nga. Kain na lang kayo dyan.
Yeah!
Video, kwento, laging masaya. Si Boss Iskoy, hatid ay tuwa. Click mo yan, sabi ni Boss, share mo rin. Sabi ni Boss, si Boss Iskoy, laging bida. Hatid niya ay saya sa bawat bata.